Gihatagan og dakong pagtagad sa local government unit ang panaghiusa sa mga tribo gikan sa managlahing barangay sa Alabel, Sarangani Province dungan sa pulo ka adlaw nga selebrasyon sa Kasadyaan Festival ug fifty-third founding anniversary. Gibutyag ni Alabel Mayor Vic Paul Salarda nga buot niining magkahiusa ang tanang residente luyo pa man sa managlahing relihiyon ug tribo.
Natay I P Day, natay Muslim Day, natay of course in general, no, ang ato ang mga Bisaya, no, uh, natay uh, pan- panaghiusa nga celebration. But there's something uh, natay madungog nga kuan, that's part of leadership, kuan lang na sa mga tribo, no, nga mga problema, which for me it's already solved.
Sa Kasadyaan Festival twenty twenty-four, mikabat sa ten million pesos ang gigahin nga pondo sa L G U alang sa selebrasyon nga mulungtad hangtod sa Setyembre diyes ning kasamtangang tuig. Nagpasalamat sab ang mga residente nga ang mga indigenous people gihatagag pagtagad sa munisipyo. Naglaom sila nga magmalinawon ang kasaulugan.
Ginalauman ako nga ah kumbaga mas sadya pa sa among gina-expect og unta walay mga disgrasya, walay mga samok, kundi uh, magalipay ang among makuha.
Ano mo ang Blaan kay more on the ano dire ah, display dire ah, is ano kang puro Blaan, like ano mga mais, saging, ang mga produkto ang ina-display is ano sa tribo sa Blaan. Tapos akong gina-expect karon, ma'am, is ano kang naay na diri ah. Mo to nagadto ko diri ah.
Nagkatigom sab ang managlahing grupo sa mga mananagat ug mag-uuma sa munisipyo asa girampa ang ilahang mga binuhing karabaw ug gipakita ang mga produkto sa mga mag-uuma.
Diri na pod magpaligsahan sila nga ipakita nila, i-showcase nila ang ilahang mga livelihood program sa atong Farmers Day, no. Uh, moron gapon na big event related sa mga different uh, organization, no, o uh, sektor dinhi sa Alabel. Para sa taga Alabelian, so manginaot ko nga kani atong celebration sugod karon hantod sa Petsa Diyes, makahiusa ta, no, nga makigduyog sa atong celebration kay uh, ato po ni ginapakagdaan kay uh, ato ani, no, nga every year nga sa diin murag uh, nag nagkaroon ta og reunion.
Gipakatag usab sa palibot ang kapulisan, kasundaluhan, mga tanod og force multiplier aron masigurong luwas ang katawhan. In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.